Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Ayan, mga ka-junk, samahan niyo ako, mga ka-junk. Dito na naman tayo sa ikutan, mga ka-junk. Ayan.
Ulam lang.
Ayan. Bisitahin naman natin yung ating mga suki. At hindi na naman natin naikutan nung nakaraan. Nag-deliver tayo ng mga Wilkins, 1.5.
40, mura.
Ayan, dito naman tayo sa ikutan.
Tulingan, magkano kilo?
Tambako lahat yan.
Ah, tambakol.
Ito, 50 kalahati malalaki. Ito, 40 kalahati maliliit.
Pwede rin po na ako itap pa.
Mura na, mura na. Tulingan.
Daghan eh. Eh, kuha ari oy, ato law ay magbuhat wala tulog yung ano ko.
Ha? Ha? Para magbubuhat?
Wala buhat mo.
Oh, sige, sige, ako na lang. Doble raki tayo. Ayan, mga kadyang. Ayan, mga kuha natin, mga bote. Ayan, mga plastic, 1.5. 0.5, bote. Ayan, 8 bote. Ito pa, dalawa. So, 10 bote. Ito pa, 11. Ayan, mga kadyang, ito yung mga nakuha natin. Ayan. Ayan, binamano. Ayan, nakuha natin plastic. Ayan, pupuntahan natin yung suki natin dito. At marami na siyang ipon. Ayan, puntahan natin, mga kadyang. Maaga tayo ngayon kasi para hindi masyado mainit. Ha, bossing! Bossing! Ah, na, nandito na ako. Sing! Kaya mga ano mo, mga sako-sako mong plastic. Ah, bossing! Ano? Eh, alam kong talaga na nag-antay. Ano kasi ako, nag-deliver muna ako ng mga Wilkins ko sa mga bote. Kaya hindi ako nag-ikot nung ano, nakaraang araw. Nung pumunta ako dito sa'yo, ang problema, sabi ng apo mo, wala ka daw eh. Nag-ikot ka? Nag-ikot ka? Ayan mga kadyang, dami na naman nating ano, plastic. Ayan. Dami mga plastic.
Madaming plastic. Ayan, sari-sari, mga 1.5. Ito, 1.5. Mga 1.5 oh. 1.5, 1.5. Ayan, lagay natin yung mga 1.5, mga kadyang. Ayan, mga 1.5. Ayan, mga kadyang. Ito, mga nakuha natin, mga lata, bote. Ito, sa sakong plastic, lata. Ito, may battery tayo. May mga alam mo, ano, kadina, bakal. <laughs> Hindi siya na wala ba? Kaya ano lang tayo. Oo, nagbablog lang. Ilang biya kay Bog yan? Saglit lang. Ano lang muna natin. Ayan, ito na mga kadyang yung mga nakuha natin ngayong umaga mga kadyang. Malapit na tayo yung ano. Oo, puno na tayo. Okay. Sari-sari, may mga bakal, plastic, lata, mga Wilkins. Ayan. Malapit na tayo mapuno. Ayan, dito tayo sa ano, dito sa kabilang street. Wow, ayan.
9,
9,
11,
11. Diyan mo lang muna, madam. Diyan mo lang muna sa ano, diyan mo lang. Ay, masikip na dito. Dito. Sige, diyan lang. Diyan. Ha?
3 lang.
13. 13, 13. Pagtawag ng gano'n kasi ano lang yung paggalang lang. Dito na. Yan, napakadaming plastic mga kadyang. Yan, mga 1.5. Ito, mga lata. Puro lata ito, madam. Puro lata. Sige. Oh, okay lang. Yung, isa lang naman ang ano ito, presyo. Ayan, ayan.
Yung plastic.
Hiramin ko muna tong sako, may saling ko lang doon ha. Kasi ang liit ng ano ko, sako ko. Sige. Ayan mga kadyang. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Maglalagay tayo ng extension. Extension na natin ng mga karton para malagyan pa sa ano, sa ibabaw. Ayan. Sali natin ito. Para malagyan natin yung ano ibabaw. Ayan, lagay natin itong karton.
Ayan mga ka-junk, extension na tayo ng ano, extension na tayo ng karton. Ayan.
Puno na.
<laughs> Puno na, puno na, ayan. Ano na tayo, makauwi na.
Ayan o.
<laughs>
Vlogger pa si Kuya.
Oo, oh, vlogger yan.
Pina-vlog mo pa pala yan?
Oo, oh, ayan na yan. Vlogger.
Vlogger, vlogger.
Hmm.
Pinasok mo ng ads ano mo, di ba?
<laughs> Mayroon na, pinasok na.
Pinasok mo ng ads.
Oo.
Nakasweldo ka na, di ba?
Kaya hindi pa naman kasi
Kailangan kasi daw yung kompleto.
nag-drop ads pa lang ako, drop ads.
Kailangan kompleto siya na 5, $1,000 ganun.
Oo.
Para ma-withdraw.
Mm. Ganun. Oh. Ang ganda ng papaya mga ka-junk. Siksik na siksik yung bunga. Daming bunga. Kaya mga bote mo. Nandito tayo mga ka-junk. Ito, may mga suki tayo dito sa street na to. Papunta doon sa may dulo na yun. Ayan, ayan, ayan na. Bilangin natin.
Bakit yan dala mo? Isa sa'yo. Hindi yan yung may bitbitan mo. Yung sa'yo.
Ano boy? Babat na kaubad ka. Ah, siga boy ah. Ah boy. Boy.
Ako mo.
1, 2, 3, 4, 5. Oh, mga plastic. Okay boy.
Wala yung bote.
Oh, 18. 18 bote. Timbangin natin.
Anak ng tete, bubos ko na kuya.
Oh, napakadami. Ito mga bote. Dami. Ay, boy, oh. Oh, oh. Dami mo na kay mama mo. Oh. Ayan, ayan. Oh, yan yung baby. Uy, cute, cute baby. Hello, baby. Dalawang Wilkins. Oh, yun oh. May 1.5 pa. Oy, thank you. <laughs> Ayan, meron pa. Ah, ayan, mga plastic. Ayun. Sige.
Sige, bossing. Oh, bossing. Sakit na, bossing, ah. Oo, titignan ko. Thank you, bossing. Thank you. Oh. Ayan, oh. Ayan, yung lata.
Talaga.
<laughs> Lata.
Ipon talaga siya ng ipon.
Nipon, nipon talaga. May pambili ng ano, biskwit, no? Pambili, no?
Hinihintay ka niya talaga.
Oh, pambili ng biskwit. Pero ano, marami na ito pambili ng biskwit, ano, be? Ayan. Oh, hating kapatid. Ayan, hating kapatid. Oh, tali yung bata, eh. Ayan. Ayan, mga kadyang, ito yung mga bote. Nakuha natin sa mga chikiting natin.
Hati tayo yan!
May, ha? Ay, <laughs> sorry. Oo, nag-vlog ako. Ayan, ito mga bakal. Nakakuha tayong bakal. Ha? Mga plastic. Ano, 5 piso.
Yung ganun.
Oh, yun, 5 piso. Dali, may plastic ka, mga bote, piso.
Hindi, yan lang. Hindi, dalaw.
Okay, mga ganito.
Hindi, yun. Ayun, oh.
Saan?
Dispenser.
Asan? Dali mo dito.
Kuya, nakuha ka ba nito mga paso?
Oo, oh, kilo yan. Plastic yan. Paso, mga paso. Ayan. Ito, lagay mo dito.
Akin yan, nanay. Aray ko. Tapos dalawang bote na doon.
Dali mo dito. Dali mo dito, Marura.
Ay.
Ah, tanggalin mo muna yun. Tanggalin mo muna mga lupa. May mga lupa po. Mabigat siya. Wala na.
Kuya, nagano pa yan. Ayoko na dito.
Ah, ha?
Akin yan.
Ito, dispenser. Oh, mga ano. Plastic lang naman din yan.
Ayun pa, kuya.
Oh, ha? Alin? Ah, ito.
Di, may dalawang bote doon. Nanay, akin na lang yan.
<laughs> Oh, isa't kalahati.
Pinanay naman yan.
Ay, may isa't kalahati ka.
Meron pa yan.
Meron pa doon? Wala, dalawa lang. Dalawa lang. 20. Tawa ka na, boy. 4. Kaya pala eh. Parang pang matanda na talaga isip mo. 4 ka na pala. <laughs> Ayan, napakadami, bote. Baka plastic. Eh, sarsare, mga kadyang. Ito, kahoy ito. Kahoy, hindi kasama to sa, ano, sa, hindi kasama to sa kalakal. <laughs> Tabi natin dyan.
Ito baka matangay ng ano.
Ayan. Oh. Uy, nag-iilaw. Umiilaw-ilaw. Ayan, mga nagbintang mga bata sa atin, mga kadyang. Ayan. Ito, mga Wilkins, ayan, mga suki natin kay madam. Ito, ayan. Mga plastic, yan, mga bote. Ayan, mga 1.5.
Dami. Dami, dami. Ay mga kadyang, kasi puno na tayo. Hakutin muna natin to. Napakadami pa doon sa ano, sa kabila. Ayan mga kadyang, ano na tayo, punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan, napakadami, sari-sari. Ayan. Ayan, naka-extension na tayo ng karton. Ayan. Mga plastic, lata, ayan. Mga aluminum, ayan. Mga bote. Ayan, mga Wilkins. Ayan, napakadami sa ilalim yan mga kadyang. Sari-sari yan, mga plastic bote. Ayan. Ah, uwi na tayo. Nakauwi na. <laughs> Ay, madami ikaw pala. <laughs> Oo. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.